Ayan, nasa ano na tayo, Philippine Arena. At gagawin po tayo ng ano, Meycauayan. Ayan. Oh. <laughs> Let's go! Sas, gandang-ganda ng biyahe namin eh. Perwisyo pa. Namirwisyo ba? Ayan, malapit na tayo sa Meycauayan. 2 kilometers na lang. At ayun na nga ho, ay kakanan na po tayo dito sa ano, Meycauayan exit. Tagal din di tayo nakapasok rito. Ayun o, sa mga ano dito, traffic enforcer, ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, at gagawin po tayo ng Meycauayan. So, boy, alang-alang, imisang taga. Ayan, at pababa na po tayo. Ito ang ating dahilan kung bakit po tayo pupunta rito. Ayan, papalitan po ng windshield po natin.
Oh my God.
Samba.
Windshield?
Oo.